Paloma, this is the life, the life, the life.
five A M ay bumiyahe na kami papuntang Monte Maria sa Batangas. At heto nga ang kaganapan sa loob ng sasakyan. Siyempre may planado na ang pagtulog habang nasa biyahe, habang ang iba naman ay nagchichika-chikahan. Good thing na kahit weekend nung umalis kami ay hindi ma-traffic at napakaswabe lang ng aming pagbiyahe. Kung hindi naman makatulog ay ina-enjoy namin ang magagandang tanawin habang nasa biyahe kami.
Ako dahil parang gusto ko bumalik. <laughs> Kahit din ako eh. So nga pala itong yung sarili ko eh. So makita ko na itsura ko ng eighteen eh.
After a few hours ay narating na nga namin ang Monte Maria and marami na ding nabago sa lugar the last time I went here. Mabuti na lang at hindi masyadong matao pagdating namin at hindi din masyadong masakit sa balat ang init ng araw. Ang Monte Maria Shrine ay isang religious pilgrimage site na matatagpuan sa Alangan, Barangay Pagkilatan, Batangas City, Philippines. Kilala ito dahil sa napakalaking rebulto ng mahal na ina na nakatayo rito. Sa loob ng rebulto ay may chapel, elevators, viewing decks at mga prayer rooms. Kaya advice ko na din na mas mainam na magsuot ng naayon dahil isa itong religious site. Para makaakyat naman sa view deck ay kailangang magbayad ng one hundred fifty pesos. one hundred pesos para sa seniors, students at children seven years old below. Huwag lang kalimutang ipakita ang inyong I D. Ang view deck ay nasa seventeenth floor at ang maximum sa pagstay sa view deck ay fifteen minutes lamang. Mula sa view deck ng Monte Maria, makakatanaw ka ng kamanghamanghang tanawin ng kalikasan at dagat gaya ng Batangas Bay, Isla Verde at iba-ibang mga isla, mga bundok at kabundukan, panoramic view ng kalikasan at mga bahagi ng Monte Maria Complex. Ang Monte Maria Shrine ay isinilang mula sa pananampalataya at misyon ng yumaong Reverend Father Fernando Suarez, isang kilalang healing priest sa Pilipinas. Noong two thousand six hanggang two thousand nine, si Father Suarez ay nagkaroon ng inspirasyon na magtayo ng isang shrine o dambana para kay Maria bilang Mother of All Asia. Layunin niyang ito ay maging global pilgrimage site, isang lugar kung saan maaaring magdasal at magnilay ang mga tao mula sa iba't ibang bansa sa Asia at sa buong mundo.
Ang proyekto ay nagsimula sa Monte Maria Eco Spiritual Park sa Barangay Pagkilatan, Batangas City. Ang pinakatampok sa lugar ay ang rebultong Mother of All Asia Tower of Peace na sinimulang itayo noong mga unang bahagi ng twenty ten. Sa taas na ninety-eight point one five meters, ito ay itinuturing na pinakamataas na estatwa ni Maria sa buong mundo. Ang estatwang ito ay itinuturing ding mas mataas sa Statue of Liberty. Ang Monte Maria Shrine sa Batangas ay patuloy na pinapaunlad upang maging isang komprehensibong international pilgrimage and retreat destination. Narito ang mga bagong gusali at pasilidad na bahagi ng kasalukuyang development gaya ng Miracle Glass Walk na tinatawag ding Miracle Walk na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga bisita habang naglalakad sa isang transparent na daan na may tanawing dagat at kalikasan. Pero hindi pa ito bukas sa publiko noong, noong nagpunta kami dahil hindi pa daw kumpleto ang kanilang permit. May mga hotel at residential facilities na itinayo upang tumanggap ng mga pilgrims, retreatants at turista na nais mag-overnight o magtagal sa lugar. Patuloy din ang development ng lugar upang mas maging komportableng destinasyon para sa mga mananampalataya gaya ng Rosary Trek, Infinity Pool, Marine Museum, Cenacle Restaurant and Event Center, Cloister at Monte Maria, Saint John Paul the Second Chapel, Santo Niño Chapel at souvenir shops. Ang mga pasilidad na ito ay bahagi ng patuloy na pag-unlad ng Monte Maria upang maging isang sentro ng pananampalataya, kapayapaan at pagninilay para sa mga bisita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Bukas ito sa mga pilgrims, deboto at bisita mula sa iba't ibang panig ng bansa at ng mundo. Nagsisilbi itong lugar ng panalangin, katahimikan at pagninilay. Sa panahon ng ingay at gulo ng mundo, mahalagang bumalik tayo sa mga lugar na nagbibigay katahimikan gaya ng Monte Maria. Dito, hindi lang tanawin ang mamamangha sa iyo, kundi pati ang presensya ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Sana ay na-inspire kayo sa ating paglalakbay ngayon. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng paglalakbay, panalangin at pananampalataya. Ako si Miss Angkasera at tandaan, sa bawat hakbang ng ating paglalakbay, laging may liwanag na naghihintay. Hanggang sa muli at pagpalain kayo ng Diyos. Paka-paka!
Harap ka sa realidad. Realidad na naman ulit.